We contribute to the vagueness of the problem. Kahit ba anak ninyo, papayagan ninyo ma-recruit, papunta sa N P A sa bundok, hindi nyo na makasama? Tinuturo na nga ng mga dating rebelde, na galing rin sila dito sa school natin, ayaw pa natin talagang tutukan kung sino yung nagre-recruit. Ang ibang pangalan ng N Y C Law is a Youth and Nation Building Act. Kaya kung makikita nyo yung batas namin at uh, mandato namin sa N Y C, talagang kailangan namin yayain yung mga kabataang Pilipino na mag-participate sa government programs or mag-create ng activities para uh, makatulong sila sa taong bayan. For example, ito, uh, Principles of the N Y C Law, promotion and protection of the physical, moral, spiritual, intellectual well-being of the Filipino youth. Inculcation in the youth of patriotism and nationalism, encouragement of youth involvement in character building and uh, nation building. Sa tingin ko, uh, hindi lang bilang National Youth Commission Chairman, bilang isang dating U P Diliman R O T C Corps Commander, ang aking asawa, doon ko rin nakilala sa U P, ang aking kapatid, doon rin galing sa U P. Ang uh, problema, ang uh, pagkakamali, eh minsan natotolerate natin. Minsan, uh, pag uh, binabanatan yung mga N P A na napatay na galing U P o P U P, minsan na uh, doon sa mga forum natin sa U P, minsan parang uh, lalabas pa, defend U P. For example, pag uh, kausap ko si Raul Manuel sa Kabataan Party List, sinasabi ko, yung mga advocacies nyo sa Kabataan Pilipino, marami dyan, sinusuportahan ko rin. Pero pag may napapatay kayong re- miyembro na N P A at hindi kayo nagsasalita, doon nawawalan ng, uh, ng ano, significance yung ibang achievements ninyo dahil sa hindi nyo pagkondena, doon nyo natotolerate yung ibang miyembro nyo mag-N P A. Ang masabi ko sa inyo, dito sa anim na taon ko sa National Youth Commission, nakita natin nagtulong-tulong ang buong gobyerno mula eighty-nine guerrilla fronts, pito na lang ngayon. Ibig sabihin, effective yung N T F L C A C, yung pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ngayon, wala ka nang lalaban ng mga balangay, pulutong ng N P A kasi naubos na talaga sila. Marami ring matatandang N P A sumuko na. So, saan tumututok ang N P A ngayon? Sa pag-recruit sa mga kabataang Pilipino at sa mga estudyante to replenish their ranks. For example, recently, na-convict si Congresswoman na France Castro ng A C T Teachers Party List na nagdadala ng kabataan sa N P A area. Hindi ako yung nagsabi na N P A area yung pinagdadalhan. Yun mismo sa R T C decision nakalagay, dinadala yung kabataan in the middle of the night sa N P A area, endangering their lives. Doon na lang, mag-iisip tayo. Wala naman sigurong ganun kabobo dito sa hearing na to sa Senado. Puro matatalino pinapadala dito. Saan ka nakakita na dalawang kongresista, hating gabi, nasa bundok, anong ginagawa nila doon? May kasamang bata sa N P A area. Kaya nagtaka yung R T C doon, kaya nila kinonvict. Pangalawa, yung kina Raul Manuel. Pag-usapang N P A na, nahihirapan na rin siya makipagdebate.
Kasi hindi niya kinokondena. For example, tong Akbayan, sa anim na taon, kinokondena ako na Akbayan. Pero hindi namin sila kun- kinokondena. Bakit? Wala naman nanggagaling na N P A sa kanila eh. It is a political stand. Baka kaalyado sila ng previous administrations. They are attacking the appointees of the new uh, uh, administration. Okay lang yon. That is part of the government and the government discussions. Mga policies ng gobyerno. Walang nag-N P A mula doon sa Akbayan eh. Kahit banatan kami ng banatan, kahit pag-resignan kami, okay lang, we understand their stand, their policies, advocacies. Pero yung sa Kabataan Party List, kaya kaya ko sabihin diretso eh. Kabataan Party List eh. Meron kayong me- miyembro na napapatay bilang N P A eh. Hindi nyo kinukundina. Kung kinukundina nyo, baka mag-stand, uh, mag-stand kami kasama ninyo sa pagkundina ninyo. Eh hindi nyo kinukundina eh. Diyan nagsisimula yung ano eh, vagueness ng red tagging at academic freedom eh. Di ba? Pag hindi mo kinukundina, it is bordering to toleration. Di ba? For example, sa U P Diliman, magja-jogging kami, makita mo, Viva C P P N P A. Wala naman yata napaparusahan na nag-vandalize doon, Viva C P P N P A. But if you do that vandalism, siguro sa U S T o sa isang private university, hahanapin ng university kung sino nag-vandalize doon at anong student organization nun. Pero dito sa atin, sa government institutions, we are not finding kung sino mga naggaganon. Yun yung pinaka-minor ha. Vandalism. What more in recruitment? Nandiyan si Kate, galing U P Diliman mismo. They uh, became N P A members. Hindi natin kaya sabihin na, na naku, nire-red tag na naman yung U P at P U P. We can just rely on the records of the government. Ilan yung miyembro nyo, alumnus ninyo, estudyante ninyo na napatay as N P A. Karamihan naman dito may merong anak. Nagpakahirap kayo magluwal ng anak, mag-aruga ng anak, hanggang makapag-aral ng pre-elementary, elementary, high school. Kahit ba anak ninyo, papayagan ninyo ma-recruit, papunta sa N P A sa bundok, hindi nyo na makasama? I am not saying natutukan yung pag-demolish uh, dun sa ideology, dun sa ideas nung bata. Kasi ganun rin naman sa Akbayan eh. Lumalaban sila minsan sa gobyerno, they are criticizing the government leaders, lagi. But none of their members become N P A fighters and terrorists. Kaya okay lang sila. Alam nyo, nare-realize ko kung anong problema dito sa atin sa gobyerno eh. The problem is so big na iniisip natin sa gobyerno, hanggang kailan ba termino ko sa N Y C? Hanggang kailan ba termino ko sa U P? Hanggang kailan ba termino ko sa Senado? Hanggang kailan ba termino ko bilang mayor o barangay captain? Naku, yung issue na yan, di makakatulong sa akin yan sa karir ko. Kasi mawalan ka ng boto.
Mapaaway ka pa sa school mo. Pero as of now, we are government officials being paid by the Filipino people. Sa tingin ko, sa one hundred fifteen million Filipinos, hindi siguro bababa sa isang daang milyon dyan ang nabibwisit sa N P A. Nanununog ng cell sites na nakaka-disrupt sa mga signals nila. Nanununog ng mga truck at equipment ng uh, construction, nangingikil sa mga bis- businessmen, entrepreneur. At isipin na lang ninyo, pinapatay nila yung mga pulis, sundalo at kapwa Pilipino. Yung mga pulis at sundalo natin, eh marami doon mahihirap lang rin na nag-apply at naglilingkod sa ating bansa. Iniisip ko nga dyan eh, gusto ko rin itanong yan eh, ba't pag namamatay yung pulis at sundalo, wala tayong masyadong uh, sinasabi? Hirap na hirap na yung pamilya ng pulis at sundalo kumuha ng benefits. Napatay yung uh, anak nila ng N P A. Pero pag merong napatay na N P A, syempre lalabas na dyan lahat ng grupo. Ah, dating ano yan, uh, member ng uh, karapatan and everything, uh, democratic, uh, ganto-ganto yan. Sinasabi ko, inuulit ko ngayon, the only reason kung bakit lumalala yung red tagging na yan is because tinotolerate natin yung vagueness ng mga termino, academic freedom. Okay lang pag-aralan lahat ng ideologies at ideas. Okay nga lang pag-aralan yung rebellion eh. Pero when uh, your students, your members, bear arms against the government, against our uh, republic, dapat na magsalita yung universidad. Na yun, hindi namin tinotolerate yon. Hindi yun, pupunta tayo sa Senado, dito lang natin sasabihin yung magagandang gusto marinig ng senador. We contribute to the vagueness of the problem. Kung si Raul Manuel, eh, tino- kinokondena niya yung members niya na napapatay sa N P A, tapos ang usapan. But as long as we do not speak against this youth recruitment on a regular day, we allow, we tolerate on regular days for it to happen. Dito kasi sa sinasabi natin dito, enjoin the Filipino youth to become nationalistic and patriotic. Who will say kung ano yung sense of patriotism? Kasi naging L F S ako sa U P Los Baños eh. Pwede natin sabihin na ang pag-bear ng arms is a very patriotic act. Kaya nga sasali sa Kabataang Makabayan eh, K M eh, Makabayan nga eh. Who will tell those students that those activities are not really nationalistic, patriotic, and contributory to nation building? Magulang? Paaralan? Ako sinasabi ko na ngayon, dapat merong mag-draw uh, the line doon sa mga activities ng mga mag-aaral.
Hindi dun sa ideas, kahit dun na lang sa pagkondena. Ang tanong ko, kinokondena ba ng mga paaralan yung mga alumni na nag-N P A? And lastly, bakit sa lahat ng state colleges and universities, bakit meron tayong D N D Accord with U P and P U P? Alam nyo, ito naka- nakaka-contribute dyan eh. Bawal pumasok yung government troops sa U P o sa P U P. Bakit tayo merong ganong accord? Eh nagagamit yan, naaabuso yan ng ibang N P A. Pag bumababa sila sa metropolitan area, syempre doon sila tatambay sa area na hindi pwedeng makapasok ang tropa ng gobyerno. For the past six years, talagang uh, pagod na pagod na ako dito sa issue na ito. At uh, tinuturo na nga ng mga dating rebelde na galing rin sila dito sa school natin. Ayaw pa natin talagang tutukan kung sino yung nagre-recruit doon mismo sa campuses natin. Yun lang po.